Akin na.
Naman.
Kailan? Yung unang...
Yung ano, ah, yung paano kayo nagkakilala? Kwento mo naman.
Ay, yung siya'y, ano, ako'y bagong dating.
Ah.
Ah, galing saan?
Galing doon sa ano. Kasi dati, shake ang inaanuhan ko ng trabaho ko. Shake.
Ah, galing ka sa...
Parang gusto ng aking amo ang aking shake na palakas.
Saan yung trabaho mo na yan? Saan yung trabaho mo na yan?
Sa Maynila.
Yan, nasa Manila na.
Ah, saan sa Maynila yan?
Hindi dati.
Mm.
Naging ano kami niyan, yung ano?
Ang ganda ng mata ni Susana sa dilim eh.
Oo nga, kulay brown nga yan. Para matamis siya.
Ay, ito naman yung mata niya ah.
Maganda yan ang ano naman, kandihan mo han.
Kaya ang mata niya parang ano yung...
Kandihan yan dalawa na.
Hoy, tumingin ka dito!
Ha?
Tumingin ka doon.
Oh.
Hindi, hindi kayo magkasabi ka naman ni Carlos dyan.
Brown nga, brown eyes.
Tumingin ka dito sa camera.
Napadami sa inyo kanina.
Ang ganda.
Wait, napadami naman sa inyo kanina.
Mm. Brown kasi.
Parang nagre-red.
Ha?
Paano daw yung ano mo? Paano mo nakalala?
Paulit-ulit, paano kayo nagkakilala ni Ronel?
Ay, nagkakilala eh, doon kami nasa Manila na. Siya yung bodigero ng mga bigas. Bodigero ng mga bigas.
Okay, ay, nag-ano, bantay.
Ako naman nagluluto ng inihaw na karneng baboy.
Sexy ka pa daw nun.
Ay, ano, ang suot ko, hanggang dito yung suot ko.
O di...
Bago ang aking damit ay spaghetti.
Di... Wow!
Pababa
Pababa.
Ang mga ganito pambilo.
o pataas?
Pababa, pataas.
Pababa o pataas?
Pataas.
Okay.
<laughs>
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 Huwag ka na yung mali.
Hindi, ang ibig sabihin, di kayo may usong ganun.
May hotdog o wala, spaghetti.
Layat na gumala.
Hindi, ibig sabihin ko yung ano, ha?
Huwag may hotdog o spaghetti. May hotdog o wala, spaghetti.
Wala nga hotdog.
<laughs>
Ay di, ano itsura ni Ronel nun?
Hindi! Ang uso na.
Macho.
Ay, may tsura na si Rania, gwapo.
Macho, macho, macho.
Gwapo yan. Mga ano ang mga pumuno ang katawan, tawag doon.
Macho. Mapuno.
Ano tawag doon?
Matipuno, matipuno.
Yung makatipuno ang lalaki.
Ngayon, ngayon.
Ay, di, siyempre, ito naman si Inay, ay, tumboyin.
Ngayon. Ngayon, ano itsura?
Ngayon, ngayon, nangayayat ng dahil sa iyo. <laughs>
Parang pinaggigilan ko yun ng, ano, ng ay nagili.
Okay, nang, paano man gigil?
Ah. Paano yung gigil?
Pagpipisil-pisil ko mga
Paano man?
Eh?
katawan. Ay, lagyan ng, ng ano yan, nagdagdag parang gulay.
Eh?
Oo nga, may masama yun pala yung ano, no, naglilihan mo.
Ang pinaglihan mo si Ronel.
Masama daw yun. Nanghina siya.
Sino naging anak mo nun?
Parang yung agas kong naanuhan ko, babae ang hindi.
Ano, agasan ka?
Naiagas ako.
Hmm.
Ah, di dapat walo pala ang anak mo.
Hindi sana nabuhos ang dito. Yung sana ang babae ko. Wala akong mga lalaki. Isa sana sa hindi, junior.
Okay.
Mm-hmm.
Ayun sana magiging ano ko ay nabuo.
Niligawan ka.
Ha?
Hindi mo pa, break na kayo ni Carlos noon.
Ano hindi? Niligawan ako ng Ernel. Dalawang taon ko
Tama.
Magkakilala na ni Carlos.
naghintay sa akin.
Matagal na, ayun yung kwento tungkol sa pagkakakilala, napunta na dun sa mga pananggigilan.
Ako nga, bakit nga natigil?
Doon na sa mga
<laughs> Ay, hindi nga wala.
Ah.
Ang naligaw sa akin, Sir Nel, eh,
pinaglilhan na agad.
Ah.
kay taga-tendara sa bakery.
Mm.
Sabi mo sa karne.
Hanggang sa... Buk ay, nasa loob ng ano yon ng kanilang, ng ano, kantin. Nasa loob din ng ano.
Okay.
Mm.
Isa lang pala, maraming tinda.
Oo.
Mabait si Ronel noon.
Di, ano, oh, padala ng mga mansanas.
Wow.
Mm.
May mga cake pang dinadala sa akin.
Sa,
Oo.
Sana all.
sana oil.
Sweet yan yun ng ano.
Ay, ngayon, sweet pa rin.
Sweet yan, pang matapang parang tigre.
Pag nasusubra ay ano?
Eh, okay, blood.
Ganyan na lang talaga yan, mga ugali, ganyan na.
Pero hindi naman nananakit.
Hindi na nanakit naman. Nang una, sinaktan ako.
Hmm. Nung kayo sa Maynila,
Naku!
Nang oh, hindi pa, wala pa akong...
Bawal, bawal ka mo yung mga D S W D siya.
nung sa Maynila, kayo na ni Carl, kayo pa ni Carlos.
Ay, hindi. Nang ano, ay wala na kami ni Carlos nan.
Ano kayo?
Nanligaw na si na sa akin.
Pero si Carlos ang ano.
Oo, siya nang una sa akin. Nanligaw sa akin, nakatala.
Hmm.